Hey yo! What's up mga idol? It's Rem'z again at welcome back again sa aking YouTube channel. So kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para always kang updated sa mga panibago kong ina-upload. So for today's video mga idol ay uh, nice naman ba ako mag-share kahit kunting kaalaman lang mga idol. So ang i-share ko po ngayon mga idol ay ito. Ano nga ba ang pagkakaiba ng led bulb at incandescent bulb at alin ang mas matipid? So bago muna natin yan sagutin mga idol, ay quick intro muna tayo. So ayun mga idol, ano nga ba ang pagkakaiba ng led bulb at incandescent bulb? Alin ang mas matipid? So mga idol, ang led bulb, ang ibig sabihin ng led bulb ay maliwanag at malapad ang kayang ilawan. So mga idol, maliwanag at malapad pala ang kayang ilawan ng uh, led bulb. So ang incandescent bulb naman ay di gaano maliwanag ang ilaw kahit mataas ang watts. Ang example ng watts ng, ng incandescent bulb mga idol ay twenty-five watts, forty watts. Sa led bulb naman ay uh, nine watts, twelve watts, fifteen watts, eighteen watts, mga ganun mga idol. So, mas maliwanag po pala ang led bulb kaysa sa incandescent bulb. At mas malapad ang kayang ilawan. So, ganun po mga idol, kahit di ka kataasan ang uh, watts ng led bulb ay mas maliwanag daw kaysa sa incandescent bulb. So, ganun mga idol ang pagkaiba nila sa kan kanyang uh, tawag nito, kanyang liwanag. So, ganun po. Then, ang led bulb naman daw ay matipid ang konsumo. So, ang incandescent bulb ay uh, madaling uminit. Madaling uminit siya ng ilaw mga idol. So, ibig sabihin, tsaka mataas yung watts. Ibig sabihin, mas uh, mas matipid ang led bulb kaysa sa incandescent bulb. So, yun po mga idol. Yun po mga idol din. Ang led bulb ay, ang kulay niya ay daylight and warm white.
So ang ibig sabihin mga idol ng daylight, yan po ay puti. Ang ibig sabihin po ng warm white, yan ay dilaw. So yun po mga idol. Then ang ilaw po ng, oh, ang ilaw, ang kulay po ng ilaw ng incandescent bulb ay warm white. So ibig sabihin, dilaw lang ang ilaw ng incandescent bulb. So ang pinagkaiba ng L E D bulb at incandescent bulb sa kulay, ang L E D bulb ay uh, pwede puti tsaka dilaw. Sa incandescent bulb naman ay uh, talagang dilaw lang siya mga idol, warm white lang po talaga. Then mga idol, ang mas matipid po ay ang L E D bulb. So kasi uh, mas maliwanag ang mas maliwanag ang L E D bulb kahit uh, kunting watts. Then ang incandescent bulb ay uh, mas madaling uminit tsaka mataas ang uh, watts kaysa sa L E D bulb. So yun po mga idol ang pinagkaiba ng L E D bulb at incandescent bulb. Alin ang mas matipid? Ang L E D bulb po mga idol. So ang incandescent bulb mga idol pala, dagdag ko lang po, ay ginagamit po ito sa incubator. So yun po mga idol. Kasi doon sa amin, sa Shimmer Enterprises, ay may naghahanap ng uh, pangsisiw mga idol. So ibig sabihin, ang hinahanap niya ay madaling uminit na ilaw. So sa ibig sabihin ng incandescent bulb ay madaling uminit siya na ilaw. So ibig sabihin, ang hinahanap ng customer ay incandescent bulb. So yun po ang aming in-offer sa kanya. Madalas po na watts na ay twenty-five watts o forty watts. So yun po mga idol ang kadalasan na uh, binibenta sa Shimmer Enterprises. So yun po mga idol. Kung may tanong po kayo ay paki-comment na lang sa baba at akin pong uh, sasagutin yan. So hindi naman po ako expert pagdating dito. Hindi naman po ako magaling. Uh, marunong lang. Through experience. So hindi naman tayo sobrang kagalingan mga idol. Uh, marunong lang po. So hanggang dito na lang mga idol. I hope uh, nakashare naman pa ako kahit kunting impormasyon lang. At sana uh, makatulong po mga idol. So hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat sa panonood. God bless.